Okay, mga idol, magandang araw. Ito nga pala yung nabili ko sa Lazada na fender extender.
Yeah, boy!
Pang NMAX to. Para to sa harap at saka sa likuran. Mura lang ang pagkakabili ko dito. Halagang 28 pesos lang bawat isa. Dalawang piraso kasi ito. Sana samahan niyo ko na hanggang matapos ng video na to kung paanong diskarte ang ginawa ko sa pagkakabit nito. Ito, mga idol, yung likuran ng ating RFI. Kita niyo naman kung gaano kaputik yung likuran. Hindi pa masyado maputik yan eh. Lalo na pag malakas ang ulan. Mas lalong maputik yan. Na, ito, mga idol, tinanggal ko na yung likuran tapaludo ng ating RFI para pagkakabit ng ating extension eh maganda at maayos ang pagkakabit.
Gago!
Ito nga palang nalibin na fender extension eh, sadya niya na may dalawang butas. Ang una kong ginawa dyan, sinukat-sukat ko muna, tapos binatasan ko ng isa lang muna para ikakabitan na muna natin ng isang tornilyo para yung pangalawang butas, mabilis na lamang. So ayan, kung mapapansin nyo, isang tornilyo lang muna ang inilagay ko din kasi isang butas pa lang naman yan. Para pagka bubutasan natin yung pangalawa, hindi siya gagalaw-galaw.
O ngayon, nakabit ko na yung pangalawang tornilyo. Kung sisilipin nyo, pantay yan pagka butas niyan. Kasi nga, inuna ko muna yung isang butas, tapos nilagyan ko ng tornilyo. Dito naman nilagyan ko na rin ng butas yung dalawang tabi para hindi siya bumuka. Nilagyan ko na rin ng tornilyo. Kung mapapansin niyo dyan, pantay yung pagkakakabit ko ng extender. Kasi nga, maganda magkabit niya pag yung tinanggal mo yung tapaludo. Para na rin maiporma ng maayos yung ikakabit na extender. At pagkatapos na maikabit yan, maganda niyan lalagyan mo ng kahit na silicone yung pagitan ng o yung dugsungan, yung pinagdugsungan ng dalawa, ng extender. Para hindi pumasok yung mga tatalsik na putik dun sa pagitan nila. Ngayon, ang ginamit ko dyan ay yung silicone na gasket. Para lang hindi lumabas yung putik dun sa pagitan ng dugsungan ng extender tsaka ng tapaludo. No, so ngayon na naikabit ko na, hindi ko na lang na videohan yung pagkakabit kasi medyo mahaba-habang video. Diskartehan niyo lang kung paano ang pagkakabit niyan. Pero mabilis lang naman, basta tiyaga lang. At ngayon, ito naman yung sa unahan. Kita niyo naman, no, may talsik din ang putik. Mahirap din kasi naman na maglinis ng putik pag lilinis ang motor. Minsan nagsusugat-sugat pa yung kamay mo. So, pati ito, lalagyan din natin ng extender. Kung paano ginawa mo sa likod, ganun din dito sa harap.
Ngayon, nakabit ko na. Tinanggal ko rin yung tapalodo na yan sa harap para maikabit din na maayos itong extender. Basta kung papaano ginawa niya pagbubutas dun sa pamuli at paglalagay ng tornilyo, ganun din ang gagawin niya dito sa pangunahan. So ayan, hanggang dito na lang muna, mga idol. At sana may nakuha kayong idea sa pagkakabit ng extender ng ating RFI. Maraming salamat muli sa inyong panonood at hanggang sa susunod. Salamat!